Hello guys! Welcome back! What is up sa inyo lahat? Welcome back dito sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa visionro. Okay, so okay, nagbabalik na naman. And this video guys is my thirtieth episode or thirtieth video na ginawa ko dito sa visionro. Okay, katumbas na siya ng isang buwan ng content. So yeah, wala lang. Gusto ko lang sabihin. <laughs> Dapat this video, ang gagawin ko dito is i-craft ko yung Valkyrie Manto. Pero for some reason, no, hindi ako makapagpalit ng gold. And also wala pa kasi akong E S G. Isang E S G pa lang meron ako. Isa pa lang yung nabibili ko. Hindi, uh, hindi, hindi pa kompleto basically yung um, E S G ko. And isang problema ko is nagpa-farm ako ng gold. Kung makikita nyo, pinap ko yung premium ko, pero still hindi ko pa rin ginagamit yung aking thirty days. Okay, so ang nangyari is nagpa-farm ako dito sa gold room, pero tignan nyo, merong bug na kung saan eh pagka mag-exchange ako ng points, pak, close, di ba? Hindi niya ako tinatanong kung ilang gold kasi usually pagka nag-exchange ka ng points, tatanungin ka kung ilang gold yung gusto mong ipalit. Dito, is hindi. Meron akong points. Check natin yung points. Meron akong five thousand gold. Ayan. Tapos, pagka pinili natin yung exchange points, pak! Hindi, hindi na nga ako tinatanong kung ilang gold yung gusto kong um, i-claim, di ba? Talagang hindi siya, talagang wala. Okay? So anyway guys, gusto ko lang muna, gusto ko lang muna sabihin na if you are, or wag na tayo mag-English, <laughs> medyo masakit yung ulo ko ngayon. No, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, subscribe na kayo please. Kasi uh, tinatry ko, no, na ma-reach yung one thousand subscriber mark by the end of this year. Okay? Uh, sa tingin ko kaya naman natin yon, no? Sa tingin ko kaya naman natin yon. Eh, kung hindi man natin kayanin, no problem, no pressure, okay lang yon kasi we can still try sa twenty twenty-four, which is next year. Okay, pero it would be nice kung ma-reach natin yung one thousand subscriber para naman ma-monetize ko na yung channel and magsimula na siyang kumita. Okay, that, that would be nice. Okay? And also, like nyo yung video guys kung nagugustuhan nyo yung mga ina-upload kong videos dito kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako or magkaroon pa ako ng mas marami pang viewers. Anyway, with all that being said guys, punta na tayo ngayon sa gagawin ko or sa content na gagawin ko for this video. Katulad ng sinabi ko, dapat ang gagawin ko is magka-craft ako ng Valkyrie Manto para dito sa thirtieth video ko, pero wala nga eh. So nag-iisip ako kanina kung anong gagawin ko. Ang naisip ko is gagamitin natin tong aking Asan na yun? Nawawala pa. Ayun, itong Rare Bloody Branch. Okay, nakita ko siya sa inventory ko. Sabi ko, oh, yun na lang gawin ko. Uh, nine lang naman yung meron ako compared sa <laughs> normal na Bloody Branch ko, four hundred plus. Ayan, so I have nine Rare Bloody Branches. And after a quick search sa Discord kung ano ang nagagawa ng Rare Bloody Branch, actually, actually merong sinagot dito si G M Mandy. Ang pagkakasabi niya is, Rare Bloody Branch summons the same monster as field, while Bloody Branch monster have lower chance than normal Rare Bloody Branch. Hindi ko magets kung anong ibig niyang sabihin dito. Pero ang iniisip ko na lang is yung drop rate, no? Yung sa Rare Bloody Branch daw is sinasamo niya yung mga monster na para kang naghahunt sa field, 'di ba? So may chance na makakuha ka. I, I, I'm not sure, pero sa pagkakaintindi ko, no, para kang nagfa-farm, nagfa-farm sa normal respawn location pag gumamit ka ng Rare Bloody Branch. Yung Bloody Branch naman is merong mas mababang chance ng drop rate ba yun? Hindi ko actually magets, okay? Pero kung mas, uh, kung in, kung ang pagkakaintindi ko kasi, yung mga M V P kasi dito, nagda-drop siya ng blueprint na tinatawag M V P blueprint, na kung saan eh, pwede mong i-exchange dito sa blueprint manager para makakuha ka ng quest, makapag-open ka ng quest for a specific item, no, isa. So yung mga M V P kasi na pinapatay mo pag sa field, ang ibig ko sabihin field is yung mga normal respawn location niya. For example, at warp, dito tayo sa Turtle Dungeon, zero four, one hundred. Yeah, magre- dito nagre-respawn yung um, Turtle General. Okay, dito yung nagre-respawn yung Turtle General. Pag dyan mo pinatay yung Turtle General, meron siyang chance na mag-drop ng M V P blueprint. Pero pagka pinatay mo siya sa M V P Arena, no, wala siyang dinadrop. So, so iniisip ko, ang normal na Bloody Branch is nagda-drop din siya ng M V P blueprint, pero mababa yung chance. Pero pag sa Rare Bloody Branch naman is same yung drop chance na para kang nag-hunt sa field. I hope naintindihan nyo yung pagkaka-explain ko. Pero inuulit ko, I'm not sure kung tama yung pagkakaintindi ko. Okay, so with all that being said, ang haba na ng recording natin, palit na tayo dito sa aking set kasi ito yung gagamitin natin pang patay ng mga M V P. And kung napanood nyo yung luma kong video na kung saan ay gumawa ako ng crit type, kailangan, ilagay muna natin to. Gumawa ako ng mga crit type dito sa aking Sith, di ba? Tas nag-M V P ako, is hindi ko kinakaya yung mga Valkyrie, Randgris, Ifrit, yung mga ganun, yung mga rare M V P. Pero yeah, we're still gonna try, di ba? So gagamit tayo ng, hindi tayo gagamit dito ng crit type. Ang gagawin natin dito is, ayan, ganito. Naka-arta tayo. Tapos, oh, kasi meron ako ditong liberation eh. Hmm, iniisip ko. Iniisip ko. Teka lang ha. Tignan ko muna real quick yung sinabi sa akin ni Exile about doon sa pag-equip ng, yan. So, sabi niya, wala siyang sinabi. <laughs> Ito, ito na lang muna gamitin natin, yung, yung um, crit chance natin. Yung one hundred percent crit. Wow, one hundred three. And also, mag-, maganda yan kasi meron tayong premium. Okay, yan. So, without any further ado, punta na tayo dito sa, ay, kunin na natin yung ating rare Bloody Branch. Tapos pasok tayo dito. Hindi, hindi nga ako sure kung ma-, masasama natin siya dito, pero we'll see. Okay, branch room. Private. ten M. Okay, meron naman tayong ten M. Room one. For personal account. Okay. Pwede bang bumili dito? Ah, pwede ka palang bumili dito ng Bloody Branch eh. Ayun pala yun, Bloody Branch one M isa. Ah, okay, okay. Nabibili lang pala yun. Anyway, so tara magsama na tayo. Buff muna tayo. Pack. Yan. Uy. Uy. Yun. Pro, uh, force projection. Buff tayo. Another one. Tapos element. Mamaya na yun pagka... Yeah. Palitan natin yung element natin pagka nalaman natin kung ano yung nasummon. <laughs> Oh my God, it's Gloom. Um, holy ata to. Holy ba to? Siyempre, joke lang yun. Ghost property. Oh, I think it's ghost. Okay, so, real quick, rate my server. I think it's ghost, right? Gloom. Gloom. Yeah, mabilis ang altaban tayo dito. Ghost, yeah, it's ghost. Okay, so, yan. So, chill. Tamang chill lang tayo dito. Uh, tang inang yan. Tamang chill lang tayo dito. So, kung maalala nyo rin dun sa video ko na ginawa about dun sa dito, no? Yung, yung nag-bloody branch ako, di ba? Yung nag-bloody branch ako, meron lang specific time para, uh, para patayin mo, no, yung mga sinasamon mo na M V P. So, pag tumagal siya ng, I don't think kung ilang minutes yon. Sa tingin ko, twenty-five minutes, thirty minutes. Pag lumagpas ng ganon, is mawawala na. Automatic mawawala yung M V P. So, sayang yung effort. And also, we're gonna use bubble gum because why not? Nag-M V P tayo eh. Oh, ito na naman yung pots. Ito na naman yung pots. Come on.
Ah, nastripan tayo. Okay, okay lang yan. Natanggalan tayo ng weapon. Okay. So, explosive slicing. So, naka-crit type tayo ha. Ito yung gamit natin, crit type. Private prey. Subukan kong equip yung liberation. Tignan ko kung anong mangyari. Uh, mababa yung... Bumaba yung critical natin, of course. Natake niyo, uy, okay, okay, mamamatay na yung gloom. Wala naman tayo nakuha. Walang card. Ay, at alooted. Auto loot type plus card. Ayan. Ah. Auto, auto, auto lot. Ayan, card. Um, ano bang drop na ito? Hindi ko alam. Pero pulutin natin. Sayang. Anyway, so, teka lang, kuha tayo ng berry. Okay. Buff pack. Okay. Number two. Oh, Taugong ka. Nice. Okay. Holy property. I mean, ma- mabilis naman natin siyang papatay. So, wala, wag na natin intindihin yung element. Taugong ka card. No, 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 no. Okay. Gemstone. Naalala ko tong gemstone dati, requirement to sa isa sa mga quest sa Dark Crow. Yan o, gemstone. <laughs> Oh my God. So, na dead branch number... Uh, gloom na naman. Okay, so this is our third rare um, Bloody Branch. Okay. Pag nakakuha tayo ng card nito, oh my God! Pag nakakuha tayo ng card nito, oh. Nakikita ko dito may mga bumibili ng gloom card. Umaabot ng twenty B ba yun? Hindi ko lang sure ha. Hindi ko lang sure. Lalo na yung Thanatos, umaabot. Oh, Diyos ko. Ang laki ng, ano, ang laki ng, ang mahal ng bentahan ng Thanatos. As it should be. Thanatos card yun eh. Pero pag nakakuha ba ako ng Thanatos, bebenta ko ba? I mean, I'm not sure. I kinda wanna sell it kasi mas madami akong magagawa na item doon sa Thanatos. Pero, I kinda wanna use it kasi mas madali ako makakapag-M V P, makakapatay. Diba? Kasi, nadadagdagan yung damage ko based sa defense. Kung mas mataas, mas makunat, eh mas mataas yung damage ko. Pero, <laughs> of course, tignan natin, di ba? Huwag tayong, oh, ano ba? Ah, man. Okay.
Um, force projection. Pak, yan. Nice one. Uy! Uy! Ang bilis ko namang mamatay, pare. Ano ba naman yun? Ang lambot ko. Ah, wala pala akong weapon kanina. Sorry, sorry. My bad. Dito tayo sa explosive slicing. Okay. Private room one. Gloom. Patayin mo na yung gloom, man. Ba't wala akong damage? Ito yung nakaka-frustrate dito eh. Ghost. Nakaka-frustrate to. Dami-dami ko ng buff, no? Baba pa rin ang damage ko. Okay, tangkayin mo yan. Yan, tama yan. Tama yung ginagawa mo, clone. eleven, ten, nine. Oops, okay. Mapapatay natin. Mapapatay natin. Be Uy! Oh my God, clutch. Okay, wala tayong nakuhang card. Wala ring na-drop na M V P blueprint, pero pulutin natin yan. Suspicious hat. Ma, ida-drop ko rin naman to. Pwede ba mag-heal dito? Heal. Heal. Look! Heal. I cannot offer healing service when there are monsters, monsters around. Monster ba to? Oh, mawala ka muna. You are now healed. Okay, nice. Monster pala yung clone ko. Okay, nice. Okay, so uh, rare Bloody Branch number four. Oh my God, there's Beelzebub. Okay. So, naka-holy property ako. Kasi we need, we need it. Kailangan natin ng holy property. Dito ka nga. Dito ka, dito. Dali, dali, dali. Yan. Para hindi mo ako manakback ng, ng yan. Okay. So, may magandang drop to eh. Yung um, Book of the Dead ba yun? Naalala ko yun sa Aero, pinag-aagawan yung Book of the Dead eh. Tsaka yung Bison Horns, yung accessory na slotted. Kasi sa Aero, ano yun eh. Yung parang pagka nakapagpanokas ka doon ng champion, malakas ka. So, pinag-aagawan yung mga <laughs> may mga dagdag decks. Huy! Yeah. Kaya ba to? Kaya yan, no? Kaya yan, uy. Sana ilagay nung ilagay ni Mandy sa premium yung tanggal ng delay sa Y G G. Dito, kahit dito lang sa ano, sa branch room. Kasi ang laking tulong nun. Sobrang laking tulong nun, Diyos ko. Private. Promises. Malaking tulong yon. Lalo na sa mga katulad ko na naglalaro na solo flight lang. Mm.
So, it's taking forever. Mamaya, babalik na lang ako guys once na mapatay ko na tong Beelzebub kasi baka umabot tayo dito ng ten minutes. Hindi ko kayang magsalita ng straight na for another ten minutes, okay? So, I'll be back later. Let's go. Hello guys. Um, I'm back. Yan, um, pinatay ako ni Beelzebub. Anyway, so tinignan ko sa Rate My Server yung stats ni Beelzebub. Apparently, two hundred percent siya sa ghost. I don't know why. Demonyo si Beelzebub, di ba? Bakit ghost? Anyway, so yan, meron lang tayong eight percent. Yan, dali. Bilisan mo, bilisan mo, patay mo. Yan. So yan, mas mabilis ko siyang napapatay. Kaya, bilisan mo na pare. four percent ka na lang, huwag ka na lumaban. Pambira ko, two, one. Oo, oo, oo. Ulo. Ulo, para siyang tango. Nice. Oh. Kala ko may card tayong nakuha. Kaya lang, balik nga tayo sa Prontera. Gusto ko makita yung accessory na nakuha ko eh. Yun, Bison Horn nga. Bison Horn. Ito yung pinag-aagawan sa ano eh. Ayun, no, reduces after attack delay by ten percent. Ay, alam ko ano yun, di ba? Reduces casting time? Or baka iba sa, ano, sa Aero. Ay, hindi ko maalala. Death Note. Ito ata yung Book of the Dead sa Death Note. Uh, sa Aero. Pero yeah, anyway. So, pasok ulit tayo sa dito sa private branch. Sama na natin ang pang lima nating, oh, tagong ka ulit. Yeah, that's fine. Okay. So, after na to, sama ulit tayo. Mabilis lang naman to. Dark. Hindi ko alam kung ano element ni Tagong ka, pero yeah. Mabilis lang naman natin siyang papatay. Tingnan natin kung makakuha tayo dito ng mga card or um, ano ba tawag dun, yung M V P blueprint, kasi meron naman tayong ganito, bubble gum. Anyway, so pang-anim na rare Bloody Branch. <gasps> Oh, we got it. We got it. Ghost ang Thanatos, di ba? Yeah, we got it. And Thanatos pare. Thanatos sa rare Bloody Branch. Tignan natin kung anong dadapot. Tanggalin ko nga muna yung effects. Okay, okay, okay. Yan. Tamang normal-normal lang tayo dito kay Thanatos. Ghost. Ghost. Tama, di ba? Thanatos. Ba magkamali na naman ako, hindi pala ghost. Uy! Wow. Okay, okay. Pero ghost to, alam ko eh. Ghost nga. Okay, nice. That's nice. Atakihin mo. Tayo ng teleport yan. Ah, mabilis natin papatay.
Mm, nag-i-store, nag-S G. Pare, S G pare. What if makakuha tayo ng card, no? Meron card ba din? Hindi ko lang sure kung meron card dito sa Rare Bloody Branch or kung ilan percent. I don't know. Bakit one? Ba't piso lang yung damage ko? Putang inang <laughs> yan. Ay, wala pala akong ano, wala pala akong effects. Sabi ko, bakit, bakit wala yung ano, yung ghost na effect? No, tinanggal ko nga pala. Akala ko nagbabag. No, dali, atakin mo. O, palitan ng element. Uy, bakit piso yun? Tang, <laughs> nakaka-azar. Nakaka-azar. Ayun, nice one. Yan. Dumadamage na tayo kahit papano. Balik tayo sa ghost. Si Thanatos, puta naman, oh. Ah, piso pa rin yung damage natin. Ito, naka-holy tayo ngayon currently. Naka-holy. Okay, dark. Oh, dark, may damage tayo sa dark. Okay. Uh, mabilis lang. Actually, malambot lang talaga to si Thanatos eh. <gasps> Okay. May drop ba? May drop, may drop. Treasure chest is nice. No. Tsaka yung ano, skeletal ar- armor piece. Kasi kailangan ko siya actually sa pagko-quest. Okay? Balik natin yung effects. Uh, okay. So, pang pito na to. Pang pito. Yan. Pang pito na. G T B. Ano, ano na ito? Fire ata ang G T B, no? Fire. Ah, water ang G T B. Okay, water. Golden Thief Bag. Pack. Uy! Yung reflect, man. Yung return damage. Return damage. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Yan. Okay. Pare! Ah! Akala ko golden thief bag. Me, oh my God. Pahiya ng konti. Akala ko naman golden thief bag card. Tang ina naman, pare. Ah. Okay lang. Ooh, it happens, man. It happens. Heal. Heal. Okay lang yan.
So, pang walo natin. Ito yung pang walo. Randgris. Ayoko nito si Randgris eh. Tangina yan. Hindi ko naman kasi kayang patayin niyang si Randgris. Hindi ako makaget over dun sa... Akala ko naman Golden Thief bug card. Anyway, so Shadow. Shadow is dark. Tama ba? Ito ba yun? Shadow. Number six. Uh, okay, dark. Ayoko kay Randgris. Hindi ko naman mapapatayan eh. Oh, ayoko, ayoko sa'yo. Putang ina mo. Tumigil ka. Ah, pa ka dyan. Hmm. Na natin. Pasok tayo. Dali, dali. Room one. Hayaan mo na yan dyan. <laughs> Hindi ko na, I'm, hindi ko na itatry. I'm not even gonna try. Okay, so this is our ninth and last rare Bloody Branch. Okay, so let's go. Teka lang. Summon muna tayo ng clone. Ayan. Clone Jutsu. Oh, gloom na naman. Oy, yun. I mean, it's fine. Basta makakuha ng card, it's fine. Diba? Tsaka ng M V P blueprint would be nice. M V P blueprint would be nice. M V P blueprint. Oops. Tignan natin. Ah, akala ko talaga G T B na yung nakuha ko. Sayang. Maganda sana, maganda rin sana yung G T B. Para pagka nai-skillan tayo ng mga casters is mababa yung damage. <laughs> Na-stripan na naman tayo. Hindi pala strip, na basagan. Uh, where is it? Ito. Tsaka ito. Ayan. Okay lang yan. Okay lang, no problem. Ayoko sa'yo, man. Papansin ka masyado eh. Malis ka. Private. Okay. Okay. Ayun si Gloom. Gloom. Bakit ang baba ng damage ko? Ayun. So, fifty percent. We're halfway there. We're doing great. We're doing great. Siyempre, pagtapos na itong video, itatry ko pa rin na patayin si Randgris. Pero, I don't think kaya, kakayanin ko patayin si Randgris. Masyadong makunat yung ano yun, M V P yun. And also, nakakaasar yung knockback niya. Dapat talaga merong taga-tangke pagpapatay ng Randgris. Huy, ano ba? Yan. Ghost. Private. Oh, nice. Lumayo-layo ka sa akin. Ah, twenty percent na lang pala ito eh. Oh.
Oops. forty. Oops, ten percent. Oy! Bihirang buhay to. Ghost. Okay, okay, okay. Eh, kaya na natin yan. Patay na to. Pag tayo namatay pa dito, last na to ah. four, three, two, one. Whew. Basic. M V P sh- ah, M V P shard. What is this? Mastella fruit wine. Whatever, man. Anyway, so yeah, that is it for the video, guys. Unfortunately, wala tayong mga nakuhang card. Na ano pa ako, na bamboozle pa ako sa Milk Thief Bug card. Akala ko naman Golden Thief Bug yung nakuha natin card. Pero anyway, yeah, that it, it happens. Walang problema doon. Okay lang yan. Um, I'm still gonna try na patayin tong si Randgriz. Pero, yeah, I don't think I can and I don't think I will. But yeah, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa, sa panonood. Unfortunately, hindi tayo nakapag-craft ngayon ng Valkyrie or ng other B T S na equipment. Pero I will try, no, na makapag-farm and hopefully matapos na or ma-fix na ni G M yung ano problema dito sa gold room. Para naman ituloy-tuloy ng pag-farm ko and maka- ma-exchange ko na yung points para makabili na ako ng E S G and other requirements para dun sa iba pang B T S na equipment. Okay, so maraming maraming salamat sa panonood, guys. And yeah, that is it for this video and that is it for this thirtieth episode dito sa VisionRO. Maraming maraming salamat sa panonood, guys, and maraming maraming salamat sa mga nanood simula nung day one or episode one ng paggawa ko ng content dito sa VisionRO. Okay, and maraming salamat din sa mga nahikayat. Ay, sorry. Sorry. <laughs> Sa mga nahikayat, nahikayat kong maglaro dito sa VisionRO. Okay, maraming maraming salamat sa inyo. And yeah, that is it for the video. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please do hit the like button and also subscribe kayo sa channel kasi napakarami pang videos, gaming videos coming up very very soon. And also, iba, uh, iba pang games coming up very very soon. No, pagka nagkaroon ako ng time mag-record ng iba pang video kasi ngayon, sobrang tight ng schedule. And yeah. Yeah. So yeah, that is it for the video. Maraming maraming salamat. Comment nga pala kayo sa comment section down below, guys. Let me know. Let me know your thoughts. <laughs> Hindi ko alam. Basta comment na lang kayo ng kung anong, <laughs> kung anong gusto niyo i-comment. Okay? Once again, guys, my name is C J and I will see you all next week para dito sa next episode nitong VisionRO or sa next na mag-upload ko, na mag-upload ako. Okay? Basically, I will see you all in my next video. Thank you so much.